Yan, so kakarating lang natin mga migs. Yan, CRF. Yung motor natin dito sa Inopacan, Leyte. Ayan. Oh, diba? Ayos, diba? Sino masasabi ko lang ayos yung clutch?
Panlimang balik na niya dito sa Leyte.
Oh.
Dalawang beses na naka-clutch siya.
Dito kami sa ano, Inopacan, Leyte. Ito sa farm ng pinsan ko. Yan.
Biyahe tayo mamaya, madaling araw. Yan, so 12 midnight mga mix, bumiyahe na kami dito pauwi mga mix, no? 12 AM yan. So biyahe na naman. Via Binit ulit tayo mga mix. Kasi dun sa Binit, 40 halos kilometers lang yung bibiyahe natin. Kaysa dun tayo sa tubig. Okay, so pagas muna mga mix, no? Pagas airpat, full tank ko na rin to. Kasi baka dun sa unahan, eh, wala tayong magasan. Madaling araw pa naman. This time, ako yung mauuna mga mix, no? Dahan-dahan lang tayo. Mauna ako kasi may mini diving light itong XRM. So dahil Binit tayo mga mix, mag-iingat tayo sa daan. Kasi maraming potholes din dito mga mix, no? Mga craters. Para sa mga magtatanong, anyway, mas mura yung Binit mga mix, no? Kaysa doon tayo sa Liloan. Tapos yung sa Liloan, matagal biyahe doon sa barko, 4 hours. Binit 2 hours lang. So dito na tayo sa pagkukunan ng ticket natin mga mix sa kabilang side. Nasa 1,100 to 1,400 yung ticket mga mix sa barko. Di nakapag-video kanina mga mix kasi sobrang lakas ng ulan. As of now, di ko alam kung saan lugar na to. Eh, nahiya rin ako magtanong kay Erpat, baka sabihin nakailang beses ka na balik dito, hindi mo pa alam. <laughs> So, pauwi na mga mix, no? Malapit-lapit na. Nasa mga 400 na lang. <laughs> Yan, so napagas tayo mga mix, no. Hinanap ko yung yan, may CR na gas station nang sa ganun makapag-jeeps na rin. <laughs> Kapag bumabiyahe kami mga migs ni Airpods, tinatiming namin na kailangan makadaan kami dun sa Bunawan, Agusan ay daylight pa, no.
Stand pa, stand.
In broad daylight may liwanag pa mga migs na sa ganun makita namin yung mga craters, yung potholes dun. Kasi mahirap pag wala nang ilaw mga migs, na madilim na. Shoot dito, bingkong dun. Yan, sa Santiago na ulit mga migs, no, yung pinagsilpihan natin. Yan, San Francisco, Agusan del Sur na tayo mga migs. Yan, so inulan tayo mga migs, no. Kailangan nating humanap ng masisilungan. From here forth, hindi na tayo makakapag-video mga migs, no. Kasi sasaba kami na magre-raincoat. Kasi kakapusin tayo sa oras sa Bunawan. Baka makarating tayo doon na madilim na. Kaya diretso kami nito pagkatapos namin magano ng raincoat. So wala tayong kamera mula dito mga migs. Yun, so medyo mahaba yung pag-install natin ng kamera mga migs, no. So dito na tayo kakain tayo ng tanghalian kasi mag alas 12 na mga migs. So tuloy-tuloy lang ligaya mga migs, no. Grabe si Airpat, hindi ko mahabol, nahirapan ako, atat na atat na umuwi. Tapos Montevista na tayo mga migs, malapit na sa amin. Ayan, so nakarating din tayo sa bahay mga migs.
Ayan mga mix. So ito yung kabuuan tinakbo ng motor natin, no. Ayan. So yan. Sa ano yun, sa change oil ko yan, 2,995. Tapos ito naman yung kabuuan tinakbo natin, vice versa, mula Mindanao, Visayas, Visayas, Mindanao, no. Nabunturan, Davao de Oro to Leyte. Then pabalik 1,218. Sunod ulit mga migs, ride safe always. Ciao.
Thanks for watching.
Like,
Comments,
share, subscribe.
and